Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at uh, mga viewers, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at ang swerte ay ibigay na sa inyo para sa ganon ay maramdaman ninyo, mapil ninyo kung papaano ang mabuhay na mayroong puso, mayroong Diyos sa ating puso. Baliktad yung sinabi ko, hindi po. May Diyos sa ating puso. Ayan po. At dito naman po sa mga politikong mga kawatan, magkamatay na lang kayong lahat. Total naman, wala naman talaga kayong naidudulot na kabutihan sa ating mga kababayan. Kayo pa nga ang to, kung tutuusin ang pahirap sa ating mga kababayan. Kayo ang totoong peste dito sa lipunan ng mga politiko kayong mga kawatan. Kaya wala kayong uh, karapatang mabuhay dito sa mundong ito dahil kayo ay mga demonyo na. Wala na kayong puso at kaluluwa na patuloy niyong pinagnanakawan ng ating bayan. Ang resulta, ito, napakarami nating mga kababayan ang nagugutuman. Balikan ko lang po muna sandali yung aking uh, sinasabi tungkol doon sa mga produkto ng China. Kagaya ng mga sibuyas, carrots at kung ano-ano pa. At ayan po, at uh, bagamat sinasabi ko po rito na wala namang kakwinta-kwinta itong aking mga topic, ay ito kahit papaano ay uh, magbigay naman ng warning o babala sa ating mga kababayan. Kung inyo pong natatandaan, diniscuss ko na po dyan. Nandyan po yan sa mga videos ko. Sa mga nakaraang videos ko. Diniscuss ko na po yan yung tungkol sa mga uh, posibleng ipadala rito ng China na mga pagkain kagaya po ng mga sibuyas, carrots, kamatis, o kung ano-ano pa. Ano pa yung puti, yung uh, basta, basta ano yan, ano pa man na, na mga gulay-gulay na yan. Yan po ay kontaminado na. Ang pinagtaniman po nila yan sa China, yun pong kontaminadong lupa. At yan po ay talagang hindi na po, kung makakain man yan, ay talagang kanser ang aabutin mo. Nandyan po yan sa videos ko. Kung ilang beses ko na pong tinapik yan. At ngayon, dahil sa ating napanood yan sa Channel seven na mayroong uh, nasakote Na illegal smuggling na mga sibuyas na kontaminado raw po talaga ng metal at saka ano yon yung sinasabi ng sa Channel seven na E. coli ba yun? Basta bakterya. Ayan po yung sinasabi ko. Na huwag na huwag kayong bumili ng mga kagaya ng mga magagandang sibuyas. Mas pipiliin nyo na po yung sibuyas natin dito, yung mga maliliit. Yan po mga maliliit na yung tanim po natin dito yan. Dahil yan po ay magkakakanser talaga kayo. Kaya nga po hindi po naaagapan ng gobyernong ito yung mga pumapasok na mga illegal na yan. Ayon po yan ha, kung napanood po niyo yung Channel seven kagabi, yun lang po yung nahuli nila. Pero marami pa pong container yan na hindi pa nila nahuhuli. Paano yun kung hindi nila mahuli lahat? Eh, isang container lang po yun. Ay kung sinasabi mo, parang walong, walong container yan. Dos, ibig sabihin may pitong container pa na posible talaga magkalat yan at makakain ninyo. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na paminsan-minsan sabi ko, ay kung wala man pong kakwenta-kwenta itong video kong ito, ay kahit papaano ay makinig-kinig lang po kayo ng kaunti. Huwag nyo na pong, uh, huwag nyo na pong intindihin kung sino yung nagsasalita sa inyo. Huwag na po ninyong tingnan kung gwapo o pangit yung nagsasalita sa inyo. Dahil ang, ang tingnan nyo po dyan, yung dinadaldal ko. Na yan po lahat ng mga nanggagaling sa China na mga gulay-gulay na yan, ay kontaminado po yan. Sabi ko nga po, kalimutan nyo na yung pagiging gwapo ko. Kalimutan nyo na yung pagiging maapil ko. Basta ang mahalaga rito, yung dinadaldal ko. Pero hindi ko sinasabi na ang paniwalaan nyo itong si Mike B. Dahil sisiguraduhin ko sa inyo, lahat ng sinasabi niyan ay puro pabor kay Bangag. Na kung saan fifteen years na pinalamon ni Pastor Apollo Quiboloy yan, ayon. Ang na, yan lagi ang topic niya ngayon na parang wala siyang utang na loob. Either Duterte or Pastor Quiboloy. See, ganyan yung mga walang utang na loob. So yan, yan ang talagang dapat huwag niyong paniwalaan. Pero marami pa rin sa inyo ang uh, nanonood dyan. Unang-una, hindi na kayo nadiri dyan sa itsura niyan. Wala naman kayo makikitang mukha niyan, puro ilong. Natatakpan na ng ilong niya yung buong mukha niya. Kaya, ang dapat na tawag dyan, si Mike Ilong.
Wala na po kayong makitang mukha. Puro ilong na lang. Ganon din dito kay Larry Gadon. Puro ilong na lang makukuha, makikita mo. Wala ka na makita mukha. Oh. Kaya po, yun po ang lagi kong pinagbibilin sa inyo. Na tapos sasabihin pa pala dyan ng mga comment na pro-China daw pala ako. Ulol. Wala po akong pro-pro dito. Wala po akong uh, unpro-unpro dito or pro-pro-pro. Wala po akong uh, kinukuhan dito. Wala po akong uh, pinapanigan dito. Ang pinapanigan ko po dito, itong mga kababayan natin na patuloy yung pagdami ng mga walang masaing nating mga kababayan. Yun ang pinakikialaman ko. Hindi yung huwag mo sasabihin na pro-China pala ako. Gonggong ka. Ayaw mo kasing manood dito sa sinasabi ko. Kaya tuloy, nagiging mangmang ka na na isa ka pang uh, noknok ka ng kabubuhan. Yan ang sinasabi ko. Ngayon, maiba naman po tayo. Kung inyo rin po natatandaan, kailan na po isang araw lang, yung sinasabi ko rito, na kapag ka, dahil may mga sinasabi si Imee Marcos na ibubulgar-bulgar niya yung lulong-lulong na yan, di ba? Noong isang araw ko lang po diniscuss yan. Na sige, kapag ka talagang uh, ibulgar mo na yan, pagiging lulong ng kapatid mo, magbabago na ang isip ko, baka iboto na rin kita. At malamang, siguro dito, i-announce ko na rin dito sa aking programa na iboto na ito, um, bumoto na kayo kay Imee Marcos. Pero mga kapatid, mga kababayan, sinunod naman po ako ni Imee Marcos. Ang problema po, iba yung ibinulgar niya. Iba po yung sinabi niya. Hindi po niya sinabing direkta na itong kapatid niya ay adik. Ang condition ko po dyan, kung siya bulgar na niya, saka pa lang ako buboto at kukumbinsihin ko na rin kayo na bumoto sa kanya. Pero ito na po yung final na aking sasabihin sa inyo. Kalimutan niyo po yung sinabi ko nung isang araw na malamang iboboto ko to sa Imee. Kalimutan niyo na po yun dahil yun po ay conditional po yun yung sinabi ko. Kung ibubulgar niya ang kapatid niya, hindi, hindi niya binulgar. Iba yung sinasabi niya. <clears throat> Ngayon, ay uh, dahil dyan, ito na yung final na sasabihin ko. Wala na pong boboto dyan kay Imee Marcos. Dahil hindi pala niya kinaya, hindi pala niya kaya talagang, uh, actually sabi ko nga hindi naman paninira yung kay, uh, sa kapatid niya. Bagkus mariredeem mo pa yung apelyidong Marcos kung ibubulgar mo yung kapatid mo. Dahil ang sinasabi ko maliwanag, na ang nakikinabang lang naman dyan yung hipag mo at itong pinsan mo. Hindi ba? Maliwanag yan dyan sa video ko noong isang araw. Yun ang eksaktong sinabi ko. Kaya kung ma, mapa, ma-impeach mo man yung kapatid mo sa pamamagitan mo, baliwala. Kasi hindi naman siya nakikinabang. Ngayon, hindi mo sinunod yon, pues, mga kababayan, wala na po tayong oras. Ang sinasabi ko nung isang araw o kahapon yata yon na ah, mayroon pang oras na para ibulgar niya. So wala ngayon po, wala na pong oras kasi iba po yung kanyang ah, i-broadcast or a, uh, ano to, yung ibinulgar. Ito po, para po ma maintindihan po niyo, ipi-play ko po sa inyo na iba yung sinasabi niya. At uh, pan panoorin niyo po. Ayan.
Anong sagot niya dun sa sabi ni V P Inday noon na magpalit ka na ng apelyido? Imee.
Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Payo ni V P, magpalit na raw ako ng apelyido. Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido. Marcos ako. I'm me. Ako ay ako. Ako ay si Imee Marcos. At kapag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin, at umapi sa iyong pamilya. Hindi mo kakainin ang isinuka mo para lamang sa politika. Hindi ganyan ang legasiya ng aking ama. Imported na ang bigas, imported pa ang hustisya, kaya malinaw. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Kaya tandaan, ako ay ako. I'm me. I may isip, I may salita, I may gawa. Number thirty-nine sa balota, Imee Marcos.
Siningit na.
Ayan. Nakita nyo na. So, Isa-isahin po natin yung sinabi niya. Ang sinasabi po niya ay hindi na raw Marcos ang nagpapatok, pagpapatakbo sa gobyerno kundi Araneta at saka Romualdez. Yun naman pala eh. Di ba? Maliwanag, siya mismo may sabi niyan. O ngayon, ano pang inaantay natin? Ano pa ang inaantay mo, uh, Imee Marcos ba? Hindi yan ang inaantay ko na sasabihin mo. Kaya naman po ako nananawagan kasi alam ko po na napapanood nyo po itong mga videos ko. Kaya nagbigay po ako kahapon lang or isang araw yata yung sinasabi ko, ibulgar na niya para ma-redeem pa niya yung Marcos. Kasi alam ko po napapanood niya itong mga videos ko. So ngayon, iba yung sinabi niya kaysa doon sa dinidemand ko sa kanya. Hindi pala Marcos eh. Oh, hindi ba't maliwanag yung sinabi ko, ang nakikinabang lang yung, yung uh, hipag mo na si Butod? Kaya lang, yan nga ang lumabas. Sinunod nga niya yung payo ko, iba yung inilabas niya, hindi man lang niya binanggit yung bangag niyang kapatid. At saka isa pa, sa kanya na mo, mismo nagmula, Romualdez Araneta nagpapatakbo ng gobyerno natin. Eh, wala man tayong binotong uh, Mar- Marcos Araneta dito eh. Di ba? Kayong mga makaka, na, makakapanood po dyan sa statement ni Mitong si, May, uh, si Imee Marcos, yung mga abogado po natin yan. Supreme Court, ano pa po ba inaantay natin? Ah, sana, dyan sa mga abogado na yan, ay may mag-file na ng uh, tanggalin na. Kung true impeachment, hindi po uusad ang impeachment ah, dyan sa Kongreso. Dahil unang-una, pinsan nga niya si Romualdez. Di ba naghain na nga si Cardema yung Duterte Youth ng impeachment? Pero hindi po tinanggap ng bangag na Kongreso. Ngayon, ang sinasabi ko po rito sa mga kakonsana, ito na po yung pagkakataon na ibrinod, uh, sinabi ni Imee Marcos na hindi Marcos ang magpapatakbo ng gobyerno kundi Araneta at saka Romualdez. Bakit pa po hindi tayo maghain sa Supreme Court kung yan man po ay uh, proper? Prop, kung proper po ba yan na gagawin ng mga abogado na maghain na po na tanggalin na lang yan si Marcos. Kasi unang-una, kapatid na po niya may sabi. Hindi na po nagtatrabaho si Marcos, ang nagtatrabaho po Araneta at saka Romualdez. Si Butod at saka itong uh, uh, Engkanto na Tambaloslos na ito ang, nagta, ang uh, nagpapatakbo. Imaginein mo, tingnan nyo, ang kaganda-ganda ng buhay nitong butod na ito. Imaginein mo, sa bagay, iyan ay kailangan niyang bumalik sa Amerika talaga. Sa totoo lang. Dahil may kaso nga yan doon sa mga singhot-singhoter na kung saan ay nag-positive po yan doon sa uh, drug test sa Amerika nung mamatay yung kanyang entourage, kasama sa entourage na si Tantoco. Yan yon. At uh, napatunayan, lumabas sa resulta ng uh, drug test ng mga otoridad sa Amerika na positive din daw po itong si uh, Butod. Ngayon, bumalik siya doon kasi nga may, mayroon porsilas yan eh, yung uh, porsilas dito sa paa na yun ay G P S para na mamonitor ng mga otoridad ng Amerika kung saan siya, kung ano, kung saan siya nagpupunta. Ngayon, bumalik doon ngayon. Pero doon yun sa talagang kailangan ng bumalik doon, talagang may haharapin siyang hearing doon. Ngayon, nagpa-picture-picture siya kung saan-saan doon. Kasi hindi na siya nakakulong eh. <clears throat> may, may immunity nga, may extended immunity yan. Kaya hindi nakulong yan. Kaya kung saan-saan, papapicture, ganda ng buhay. Imaginein mo, ano at saan sumakay si Butod na ito. Sigurado ako hindi sumakay yan ng uh, commercial plane. Baka ang sinakyan nito, yun din sinakyan, yung uh, aeroplanong ginamit or sinakyan ni President Duterte nung dinala nila yan sa The Hague. Magkano ang uh, gastos niyan? Plus yung mga kasama pa niyang mga amuyong na mga durugista rin. Pakain niya lahat doon, pahotel lahat yan. Saan galing ang pira? Sa atin dun. Sa ating mga Pilipino ang pirang winawaldas itong mga animal na ito. Kaya, na talaga. Kabastos-bastos na talaga itong uh, gobyernong ito. Tapos ganyan pa, sasabihin ni Imee Marcos, iniba pa niya. Hindi pa niya in all the way yung, uh, yung sinabi niya. Diba? Dapat yan nag-all the way ka na, ma Madam Imee. Sinabi ko naman sa iyo, walang masama doon kung aminin mo, kung ikaw mismo magbulgar. Na ang sabihin mo lang na wala nang kakayanan ang, uh, ang ating presidente na kapatid ko, dahil alam ko na itong kapatid ko ay bangag na. Wala pong masama doon. At least, di ba sinabi ko, pag yun ang ginawa mo, tiyak, Maraming boboto sa iyo. Ngayon, huwag kang pakakasiguro doon sa inendorso ka ni, ni uh, V P Sara, yung itinaas yung kamay mo. Ha? Ito ang pag-uusapan natin mga kababayan. Yung pagtaas. Okay, parang endorso na rin yun. Inendorso na talaga niya. Pero kahapon na uh, rally, diyan sa Liwasang Bonifacio, anong sinasabi ni, uh, ni V P Sara? Yung Duterte. Ha? Giniit niya yung Duterte. No? Tapos, anong sabi niya? Huwag kayong magagalit sa akin. Alam ko, may magagalit sa akin, sabi ganyan. Dahil iboboto ko si Imee Marcos at itong si Camille Villar. Yan ha, yan yung eksaktong sinabi ni V P Sara. Hindi niya sinabi na iboto ninyo. Ang sinabi niya, iboboto ko. Pasensya na po kayo, alam ko magagalit kayo sa akin, pero iboboto ko po si Imee at saka si Camille Villar. Hindi niya sinabi niya sa maraming tao na itong mga nandito kayo, isali nyo na rin na iboto si Imee Marcos. Hindi niya sinabi yan. Maging matalino po tayo. Ha? Hindi po yan. Hindi po yan ang uh, kuwan ni, eh, kuwan yan. Siyempre, tayo naman mga Pilipino, sa totoo lang po tayo mga Pilipino, ay may, marunong po tayong tumanaw ng utang na loob. Siyempre si Imee Marcos ang nagwarawara dyan sa Senado pag-iimbestiga yung tungkol doon sa kanyang ama na kinidnap nitong mga bangag na mga tauhan ni Bangag. Siyempre kahit papaano tatanawin ni, ni V P Sara yon. Kaya sinasabi ko po, ang ugali po ng Pilipino ay ma- marunong tumanaw ng utang lo- na loob. Maliban lamang po dito sa mga Marcos na ito na mga demonyo nga ito. No, hindi marunong makonsensya, hindi marunong tumanaw ng utang lo- na loob. Naiiba po ito mga Marcos na ito. Alam niyo kung bakit? Yun na nga lang pagpapalibing ni President Duterte sa kanyang tatay na kung saan ilang taon na nakapressure yan. Ha? Nakapagkalaki-laki ng binabayarang kuryente yan. Ha? Dahil sa pressure na yan. Naging presidente yung kamag-anak niya, pinsan niya si Fidel Ramos, hindi na ipalibing sa libingan ng bayani yan. Pero si President Duterte nanindigan, okay, ilibing yan. Di ba ang daming nagalit kay President Duterte?
Walang nakapagpalibing na presidente yan. Kahit pa nga sabi ko, pinsan, pinsan niya yan si Ramos, na si Tabaco na yan. Na isa ring gunggong yan. Ah, kahit napatay na, mumurahin ko pa rin hayop na yan. Alam kung bakit? Yan ang nagbinta ng uh, yung kampo dyan sa Makati. Yung sumakop dyan sa Makati, anong uh, kampo yan? Port, uh, Camp Aguinaldo ba yan? O Aguinaldo sa Crame yan eh. Yung katapat ng Crame. Basta kampo dyan yan. Sa, ngayon ay B G C na. Siya ang nagbinta yan. Ah, saan napunta? Yung pinagbintahan yan. Aba, isa. Sila, sila. Ganyan po itong mga hayop na ito. Ngayon, ang pagdidiinan po natin ngayon dito, kay Imee na mismo, iniba man niya yung gusto kong mangyari, mas malala dahil sinabi niya na ang nagpapatakbo sa gobyernong ito ay Marco, ay uh, Araneta at saka Romualdez na rin. So ano pa? Ano pang ginagawa, ano pang ginagawa nitong mga mahuhusay nating mga abogado? Mag-file na kayo sa Supreme Court at uh, para ideklara na na P W D na itong si Bangag. Ano ba yung P W D? Person with uh, ano yan? Disability. Ibig sabihin, lumpo. Oh, hindi lang lumpo, bangag na. Kaya nga, P, D S, ano yan? P W D na. P W D nga. Person with Disability. P W D. Oh, yan. Kasi pagka bangag ka, P W D ka na. Hindi lang dahil sa lumpo ka. Ah, mas masahol pa sa lumpo ito, mas maganda pa yung lumpo. Kung mahusay yung utak mo, okay yon. Kisa naman bangag ka. Yun po ang sinasabi ko rito. Mga abogado, nananawagan ako, tingnan nyo kung ano ang uh, nasa konstitu- konstitusyon maliban dun sa impeachment by Congress. Hindi ba't kon din yan? Ah, meron din pakialam dyan ang uh, Supreme, eh, Korte Suprema. Kung hindi na talaga nagpapangsyon, baliw na ang presidente, ano pang gagawin natin? Tanggalin na yan. Total, sinabi naman yan ni Imee Marcos. Anyway, uulitin ko lang po ulit. Na bagamat walang kakwinta-kwinta itong ating dinadaldal dito, ito paulit-ulit ko lang pong sasabihin sa inyo.
Ang palatandaan po nang galing sa China na mga gulay or anumang produkto na kinakain natin ay magaganda po yan, makikinis. Kagaya lamang po nung uh, dilaw na nilalagay sa pansit, yung uh, lagi ko nakakalimutan tong uh, gulay nito. Ah, carrots, carrots pala yon. Lalo na po yan, na ang gaganda po yan, ang kikintab ng balat. Sibuyas po, ang gaganda rin po yan, malalaki at makikintab din po. Yan yung palatandaan na yan po ay galing China. Hindi lamang po dahil sa inimport yan sa China. May posibilidad po, ito yung diniscuss ko dati sa inyo, may posibilidad na talagang maglalagay sila rito ng mga yan para makain nating mga Pilipino dahil ang target talaga nila sa atin, lalasunin tayo or may virus yan. O, di tama nga yung sinasabi ko. O. Ngayon, kung mayroon silang dito, dahil nandito naman yung mga incheck na, na napaligiran na tayo dito, nandito na. Kabi-kabila na yung incheck dito, siyempre, makikipagkutsabahan na sila doon. Sige, kunwari akong tatanggap na ipapadala mo rito, i-distribute ko sa Divisoria, i-distribute ko sa Balintawak, sa malalaking uh, uh, palengke rito sa Metro Manila para malamon na nitong mga Pilipino at uh, para magkamatay na. Hindi naman kayo basta-basta mamamatay agad. Mayroon pong lead content yan. Ano po ibig sabihin na yan? Nakakakanser po yan. At saka, yung lason. Sinabi yan, ewan ko kung ano yung sal- salmonella. Salmonella ba yun? Yung sinasabi sa Channel seven. Na, napanood nyo naman po yan, kaya hindi ko na lang po plinay dito. Ayan po. Yan po ang tandaan ninyo. Hindi bali pong uh, maliliit na lang na may, uh, pangit, na medyo pangit. Huwag naman kasing pangit itong si uh, Mike Ilong. Yun na lang po ang bilhin ninyo mga sibuyas. Kasi yan po yung mga uh, produkto natin dito. Yan po yung tanim na magsasaka natin. Yan po ang ating bilhin. Basta, basta magaganda. Baka, kwan, yan galing China yan. Tandaan po niyan. Kasi, uh, minsan din po ay uh, para turuan ko po kayo, minsan mag-research research din po, mag-research research din po kayo na halos lahat po ng lupa sa China ay kontaminado na. Yan po yan. Kontaminado na po. Kaya yung alam nilang mga may mga lead content na yan o may kwan, dito nila.
uh, uh, ini-export sa Pilipinas or sa ibang bansa. Yan po yan. Sana po ay uh, kahit pa walang kakwenta-kwenta itong ating channel na ito as, at uh, sana po ay kahit papaano ay uh, makapagbigay ng aral, makapagbigay ng awareness sa inyong lahat. At uh, ano pa ba ang pwede kong sabihin sa inyo? Mag-abang lang po tayo at makiramdam sa darating po ngayong uh, halalan kung ano po ang pwedeng mangyari, pero parang nakikinikinita ko na po na talagang magwawala na ang Pilipino kung rampant na talaga ang dayaan. At kung mangyari man po yon, sabay-sabay na po tayong lumabas at para uh, dumugin na yung mga putang inang mga mandarayang ito. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Mahal na mahal ko po kayong lahat.